Hello, good morning po. I'm Marivic Beleta YouTube channel. Please watch. Ang topic ko po ngayong araw na ito ay about Jesus po. Kasi one time na lumabas po ako at nagpunta ako ng clinic that time. Paglabas po namin ay bigla kong nakita ang langit at may nakalagay pong J. At pag-uwi ng bahay ay nakita ko ang J, naisip ko Jesus. Then, meron siyang face ni Jesus talaga. Pakita ko po sa inyo. Ito po, makikita niyo po kaya dyan. Picture yan, J. It means Jesus. Then, yan po ang video ko. Then, pag-uwi po ng bahay, napansin ko bigla dahil pinagmasdan kong maigi, pinag-aralan ko. Meron po siyang face dito. Face ni God. Imagine that. Kita niyo po ba? Hawig po, di ba po? At J, it means Jesus. Unbelievable po talaga. Ang ibig sabihin po niyan ay pag tayo ay nangihina, may nararamdaman sa katawan, ay pinapahiwatig po niya, niyang nandyan lang po siya sa tabi natin. Kaya huwag tayong mag-alala. Parang ganun po ang paalala niya sa akin. Salamat po.